Hello mga sis! For today's video ay samahan nyo kami dahil ngayon ay isi-share naman natin ang blessing sa ating mga kalugar dito sa Umboy. Yes, mamimigay tayo ngayon ng mga blessing. Ayan nga, dahil nga sa mga mababait nating mga sponsor, naging possible itong ating pag-games at parapol para sa lugar dito sa amin sa Umboy Street. At eto na nga, nandito na nga kami sa palengke, kasama ko ang barkada at kasama ko si Israel. At namimili kami ngayon ng mga laruan, mga candies para mga giveaway sa mga bata. So ayan, nakikita nyo naman, talagang sobrang dami nating bibilihin dito dahil sobrang daming bata dito sa aming lugar. At talaga't iba't ibang klase mga laruan, mga candies, at ibang mga giveaways ang ating ipamimigay. At bumili nga rin ka tayo ng mga loot bags para doon natin ilalagay ang mga papremyo para sa game sa ating mga palaro ngayon, sa ating mga bata at sa ating mga nanay. Sobrang dami naming nabili dito at talagang bonggang-bongga talaga at tuwang-tuwa sila. At nandito rin kami sa may pinaka-groceries dito sa may palengke dahil nga bibili rin tayo ng mga ibang grocery at ibang bigas na ipamimigay natin sa ating mga kabarangay. At eto na nga, hindi tayo nagtipid sa bigas dahil ang pinili talaga natin bigas dito ay yung maganda na dahil naman talagang kakainin natin ito. So mas pinili natin yung mas magagandang bigas para masarap ang kain ng ating mga kalugar at ang ating mga kaumboy. O di ba mga sis, bonggang-bongga talaga yan at hindi talaga natin sila tinipid. At eto na nga, nakabili tayo dito ng apat na sakong bigas at ibang mga taglilimang kilong bigas na irarapol natin sa ating mga kalugar. At bonggang-bongga talaga ito. At buti na nga lang at meron kaming dalang sasakyan dahil dito natin ikakarga lahat ng ipamimili natin. At makikita niyo naman mamaya, sobrang dami talagang napamili natin ng bonggang-bongga na talagang ipamimigay natin sa ating mga kababayan. O di ba, bonggang-bongga? Sana naman ay marami ang maka-appreciate at marami tayong mabigyan at matulungan sa ating pag-games at parapol dito sa ating lugar. Salamat din nga pala kay Kuya na naghatid sa amin para ikarga ang mga bigas na binili natin. At talaga naman, tuwang-tuwa tayo at ang sarap sa piling kapag tayo yung tutulong at tumutulong. At gusto ko rin magpasalamat sa ating mga mabubuting sponsor na nagbigay ng kanilang mga tulong para maging successful at maisakto para natin ang ating programang pag-games at pa-event sa ating mga kabataan, sa ating mga kids, sa mga nanay na talaga namang sobrang bongga at tuwang-tuwa at excited sila para sa ating pa-event. So marami talagang kaganapan na mangyayari dito dahil marami akong hinandang mga pa-games, pa-raffle, at ibang-ibang mga prizes. At dumaan na nga din kami dito sa may Dali dahil nga wala kaming nabiling noodles dito sa ating palengke. At dito kami mas nakakita ng maraming stock na noodles at murang noodles dito sa may Dali. So ayan, nandito na kami ngayon sa bahay at eto na nga lahat ang kabuuan ng mga nabili natin. Meron din tayong mga seso, mga chichiryang binili para mga pag-games at parapol natin sa kanila.
At eto na nga, sobrang dami din talaga nating napamili. So ito naman ngayon ay ibabalot-balot natin bago natin ipamigay sa ating mga kababayan. At talaga naman kaming lahat ay magtutulong-tulong. So sabi nga nila, mas magandang magbigay kaysa tayo makatanggap. So sa next video, abangan nyo naman dahil doon napapakita natin ang pagbabalot natin ng mga grocery. Thank you so much!